Guys, so for this video, guys, ito na naman yung mga tropang kuyapoy. Ganito lang kami lagi, araw-araw. Simpleng buhay lang. Ganito lang ang ano ko ngayon, no? Sumasahod na walang kapagod-pagod. <laughs> Oh. Ngayon yung husgahan ng pagkatao ko, oh. Instruction motor lang.
Mga buto.
Wala ka na. Try. Try.
Ha? Tangina mo, huwag nang utang na kami, Trix. Bulang ka ata. 800 na yung utang ko kay Harold, 300. Wala, talagang malas.
Sama ka kasi sa akin. Try, sama ka sa akin sa linggo.
Pera
Magsimba tayo.
Pag-GCash ako kay Harold, 300, putang ina. 500 yung utang ko, 300 binigay.
Aray.
Isang taya lang, wala man.
Ben, dalawa kayo, sama kayo sa akin sa linggo. Magsimba tayo.
Simba?
Para mabawasan mga
Hindi nga, hindi nga kausap nga ni, ngani.
Lalaki na ng sungay nyo eh.
Nagdarasal kami tuwing gabi.
Kaya kailangan natin na
Ay, hirap maging ano lang. Yung ganito yung buhay ko.
Siguro dapat tayahin natin yan. Laki na ng sungay eh.
Oh.
Uy! Uy!
Oh. Oh. Pagdating sa baliw talaga, mabaliw ka.
Murit.
Ganito lang kami trabaho, guys. Mga ganun-ganun lang. Matik na naman, half day na naman.
3-0.
Huwag ka dyan, boy. Nakakasira ka ng image.
Putang ina mo. Yung pala. Puta ka. Sira to. Wala na kasing parang mas maganda.
Dami yan, lima yan ha.
Lima yan. O, tatlo, o.
Hanap kayo, hanap, hanap kayo. Puro kasi bunganga yung ano nyo eh. Hanap.
Hindi na yan pa. Ay, hindi na susunod dun. Ah, puta ina.
Galawan tayo.
Ah, vlog ka rin, oh.
Isip ka. Hindi, nagbibideo lang. Pang reels.
Ay, like na.
Huwag kang ganon. Huwag kang ganon. Oink. Oink.